Pamilya naman sang 15 anyos nga dalagita nga nasapwan patay sa La Carlota City, Negros Occidental, nagasinggitan sang hustisya, biktima may ka-chat antes nangin dulaan suno pa sa iloy. Nakatutok Aileen Pedreso.
Kabay pa na ka masolbar ang iyong kaso na ginhimo sa imo.
Hindi mapunggan sang iloy nga si Jennifer nga mangin emosyonal sa tuman kasakit nga nabatyagan samtang ginahikot ang bangkay sang 15 anyos nga anak sa punerarya. Hindi sini mabaton nga ang handom ni Pearl Joy nga mangin isa ka pulis hindi na matuman. Nasapwan ini nga wala na sang kabuhi sa tunga sang katubuhan sa Barangay Cubay, La Carlota City kahapon. Positibo ini nga ginkilala sang iloy pinaagi sa iya panapton. Responsable, mapinalanggaon kag mapisan nga subang sa tatlo ka mag-ulutod si Pearl Joy. July 29, kadungan sang pagbukas sang klase, nakasulod pa gani ini sa Sumag National High School bilang grade 10 student suno sa iloy. Nagpangayo pa ini sang load kag nagchat sa pakaisa.
Ato na sa eskwelahan, ang iya na nga pakaisa, gin-chat niya kuno. Nga siling niya, nga update ko bi karon sa ugto, makuha ko motor. Ang iya nga pakaisa, wala iya nag-upod sa iya.
Ginbilin pa sang biktima ang bag sini sa eskwelahan, apang wala na ini makabalik pa. May mga nagpahayag sa iloy nga nakita ang biktima sa crossing sang Abonan kag kaangay nga may ginahulat. Sa iya pagpati, may kachat ang anak kag ini amo ang iya gintabo sa sina nga tion. Sunod sa La Carlota City Police, wala pa sang ebidensya nga nagatumod kung diin ginpatay ang biktima. Posible nga ginhal-id lang ini.
Wala gid may kami na-recover. We are hoping nga may makita kami nga ebidensya. So, ginbilin lang to, sir.
Ang BCPO nagabulig man sa pagpangita sang CCTV footages kag pag-track sang cellphone sang biktima.
May mga IT kita nga kwan nga mga personnel, at least mapalukit tani, ma'am. Amo pa na nga aton ginaidiyahan subong.
Padayon pa nga ginapangita ang sospek. Wala naman nagakadulaan sang paglaom ang pamilya Galve nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang ila himata.
Ang ginhimo niya, dapat bayaran niya man eh. Kay perti na iya kasakit sa amon, ma'am, oh. Daw pamatyagan niya daw sapat lang.
Wala gid sang kalaban-laban nga ginhimo mo sa iya nga ginpatay mo gid siya, nga ano gid ang purpose mo.
Ginpaidalom na sa autopsy ang bangkay ni Pearl Joy. Samtang nagpalabot naman sa pag-unong sa pamilya si Bacolod City Mayor Albee Benitez. Ginakondenar man sini ang natabo sa biktima. Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedraso, One Western Visayas.